Uy, gagi! Kaya ako sticker. Yan, ito yung bagong motor ni DEVINFROMYT. Yan, good day mga tol. So, andito si Devin sa likod. Ayan. So, pupunta ako ngayon ng L B C para kunin yung sticker, yung in-order ko sa ano, sa Kish. Ayan, shoutout sa Kish Sticker Philippines. Nga pala mga tol, no, may bagong policy si Kish, no? Pag mag-order kayo ng sticker mga tol ay kailangan na ng down payment through G, through GCash kasi nga yung ibang nag-order mga tol ay hindi kinukuha. Hindi nila kinukuha yung mga order nila kaya nagpa ano sila ng down payment. Sa mga mag-order dyan ng sticker mga tol ay kailangan ng ano nyo, uh, tawag dito, uh, down payment para makapagpagawa kayo ng sticker. So dito na tayo ngayon sa may L B C. Ayan. Uy, gagi! Kaya ako sticker. Ayan, so andito ako ngayon sa L B C para kunin yung aking sticker. Ayan, so nagkita kami ni si Devin. Ha? Kukunin pa lang. Ito bago mo. Nabinta mo na yung ano mo. Ayan, ito yung bagong motor ni DEVINFROMYT. Ayan, oh. Bagong NMAX. Version to. Ayan, version to. Kulay silver, no? Ayan. Kulay silver yung nakuha niyang NMAX. Ha? Wala nga akong panggas. Babayad ko lang muna.
So yun nga no mga tol, hindi na namin natapos yung usapan namin ni Devin kasi nga naglubat yung aking camera. So andito na nga ako sa boarding house mga tol. Ayan, so kung makikita nyo, ito na yung sticker ko. Ayan, salamat nga pala dun sa Kish Sticker Philippines. Ayan, sa mga gustong humingi ng sticker mga tol, ayan, kita-kits na lang po sa daan. At syempre, message nyo na lang po ako sa aking feed sa mga gusto ha. At syempre hanggang dito na lang mga tol. See you next video.